Hi, mga mommy at daddy, first day na ni Bunso sa school pero ayan na, umiiyak, ayaw bumitaw, ayaw pumasok. Nakaka-relate ba kayo? Don't worry, normal lang yan. In this video, bibigay ko sa inyo ang mga tips kung anong dapat gawin kapag umiiyak si Bunso sa first day of school. Let's go! Unang araw, bihis na bihis na si Bunso, pero nung nakita na ang teacher at classroom, boom! Tears activated. Hug kay mommy, hug kay daddy, ayaw nang bumitaw. Nakaka-guilty, di ba? Pero tandaan, first day jitters are normal, lalo na sa mga first time, preschoolers or grade 1. Tip number 1, practice separations beforehand. Una sa lahat, kahit ilang araw bago ang pasukan, sanayin na si Bunso sa short separation. Pwedeng magpaiwan sa lola o kahit sa playdate na hindi muna kasama si mommy or daddy. The goal is, masanay si Bunso na okay lang kahit sandali kang wala. Tip number 2, make school sound exciting. Kwento-kwento muna bago ang pasukan. Sabihin kung gaano kasaya ang school. May bagong friends, may laruan, may drawing, may kwento. I-build up ang excitement para hindi puro kaba ang nararamdaman ni Bunso. Tip number 3, keep goodbyes short and sweet. Yung iba, kapag umiiyak si Bunso, lalo pang nagtatagal sa gate, mas lalong nahihirapan si bata. Instead, try this. Smile, give a hug, say, "I'll be back after class." Then walk away confidently. Show them na sure ka na okay lang siya. Tip number 4, huwag agad i-rescue. Oo, masakit sa puso, pero kapag sinundo agad si Bunso kasi umiiyak, matututo siya, "Ah, kapag umiyak ako, uuwi ako." Trust the teacher. Sanay sila sa ganitong eksena. Most of the time, after 10 to 15 minutes, tahimik na si Bunso at nakikilaro na. Tip number 5, celebrate after school. Pagkatapos ng klase, kahit may konting iyak, i-celebrate nyo. Kahit simpleng merienda o papuri, "Wow, ang galing mo! Nakapasok ka na sa school." Makakatulong ito para ma-excite siya bukas. Mga mommies and daddy, ang iyak ni Bunso sa unang araw ay parte ng paglaki. With love, patience, and consistency, magiging confident din siya sa school. Kaya kapit lang and don't forget you're doing a great job. Comment down below kung naka-experience na kayo ng ganito at anong ginawa ninyo. Follow for more tips para sa mga batang bagong pasok, bagets na pasaway, at lahat ng cute moments sa school life.